Hi, ako si Nols. Nandito na naman ulit tayo sa aking bukid. Ay, hindi pala, sa aming bukid. Tubong Mindoro, tamad din ako minsan. Pero alam niyo na, may pangarap. Malapit na ako yumaman. Pero alam niyo na, pera na lang kulang. <laughs> Hindi, joke lang po. Kaya tayo nandito ngayon sa bukid dahil syempre hapon na naman sa mga oras na to. Ipapastol naman natin yung mga alaga natin kalabaw. Ganun talaga, everyday yan, umaga at hapon, katulad ng sinabi ko nung nakaraang vlog. Ganun pag may alaga ka, meron kang obligasyon na kailangan mong gampanan na hindi mo pwedeng baliwalain yun. Pero ikaw, di ba, kahit anong papansin mo, binabaliwala ka lang niya. <laughs> Joke lang. Tapos, hindi niyo pa nakikita yung halaga mo, di ba? Ay, sakit naman nun, par. Kasi nga, meron siyang pinahalagang iba. Ganun talaga. Na yung reality ngayon ng mga, ano, alam mo na, hindi ko na sabihin. Baka may masaktan lang eh. <laughs> Ay, buhay. Sige na, papastol muna ako. Dami ng daldal. Baka maano pa tayo dito, di ba? Mabash pa. Kawawa naman yung mga taong ano, tinatamaan dyan.